Arizo Artworks Production. Arizo Artworks Production presents.
Mga Tambag Pasiaw ni Lolo Tikyo.
Ani ana ang inyong gwapo ug siaw nga magtatambag, Lolo Tikyo.
Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga.
Mga katikyo, kumusta? Welcome sa itong programa, ang Mga Tambag Pasiaw ni Lolo Tikyo. O karon, mga katikyo, di ta maglangan, atong tagaan og tambag pasiaw ang problema ni Berta.
Lolo Tikyo, mangayo unta ko nimog number, unsay mogawas sa Swertres?
Ang imong problema, Berta, no? Kung unsay mogawas sa swertres. <laughs> Well, wa man gud taon ko'y idea, no? Kung unsay mogawas sa swertres. Kung gusto gyud ka mo daog, no? Tagaan ta lang kag numero aron imo nang i-maintain. Sige, palita ang 628. Tama na lang, no? Aron ka mo daog. Bye-bye!